Trabaho daw si Ibadam Ibana. Mabait, pero nakakabala mo yung, ano, yung second taping namin? Hmm. Uh -huh. ko lang. Alam mo lang, pressure ako kasi yung pressure ako kasi hindi ko talaga ma-imagine na uh, yung idol ko natin, yung kaharap ko lang tapos sa mo pa Alam mo yung kaba, yung natitins ka. Alam mo yung script na hindi mo mabitawan dahil nga nag-alohalo yung kaba na magbubuwa yung isip ko. Then, alam mo yung nagpakiramdam. Kaya, para to lang kaya yung isay na sa TV. Pero hindi, ayusin ko yan, kaya ko yan. Ang galing mo nga daw eh. Oo, ang galing mo daw. So, diba, <laughs> lang naman, <laughs> <Nandino, Mga artist, laughs> naman, eh? ah. naman ako sa lalaka <laughs> <laughs> so, ng <laughs> <laughs> mga ganyan na isay na may mga naman ako sa Tulay. sila na nagtulay, nakatulay, tapos ano mga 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 talaga. mga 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 Celebrities. stars. mga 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 ako lang to. Gusto mo, halikan pa kita. Mga ganun, nakakatawa. Anak, nakakatawa ng puso. Ilagay lang ako nito. Ilagay ka na ako ni Coco Martin. Wow. Oh, di ba yung nung kilaya? Ilagay ka na ako ni Coco Martin. Wow. Sana o. Hindi mo kilaya, di ba? Hindi mo na video. Oh, ano na? Nasa lang ba yan? Mabayo na kayo? Oh, isa nyo, ma'am. Ma'am. ayun sobrang natuwa na kinuwento ni Diwata Paris yung Iksena niya sa batang kyapo. So Madam Ano sa so okay, khoaján, okay, yes. Maraming nagbasa yung Madam si nalawa. Nakapaalang siya. Ang daghan nagbasa yo sa cake. Ginawa mo nang sobrang ang cake. Ay hindi tatboyan. Ay hindi tatboyan. Siya ang nagkasore ngayon. Etapos po sa next. Mali naman po next. 2, Yung nagbasa yung Madam Dewata sa cake Ginawa mo daw sobre I don't care <laughs> Yan, I don't care Hindi <laughs> naman nasira yung cake kitchen kawalan sa ng charcoal Paris Ito po yung available <laughs> natin yung rise. Pero pero magyan, uh, Paris, Mural, Merom, may ah pares pang available dose in the 20 minutes. Might kulang <laughs> <yung> natin <laughs> na sa